I'm Stefano. What's yours?
Adriana!
Ano yun, bastos ka naman eh. Kita maayos sa'yo ng babae, diba? Kanina pa ako naghihintay dito eh.
Nanggulo ho yung anak niyo sa bar. Pero nakuha na sa areglo ho yung kaso. Kailangan niyo lang kung magbayad ng danyos para ho sa mga sirang gamit.
Kailangan tandaan mo kung sino ka, Adriana. Isa kang image model. Isa kang celebrity. At kailangan pangalagaan mo ang mga ini-endorse mo katulad ng kliniko.
Doktora Natalia, kailangan ko ang tulong mo.
Ga... Gaw... Gagawin...
Hirap kang magbasa?
Ah, oo eh. Grade two lang kasi inabot ko. Ayun, magbabike tayo. <laughs> Ipapasyal kita dito sa mga lugar na to. Nako, matutuwa ka talaga. Di ba? Eee, cute.
Cut! Very good! Set and break.
<laughs>
Sanay na sanay ka na umarte ah.
Dad, ay, sige, mamaya na lang po. Thank you. Ay, naku, Dad, teka. Hindi ka pa ba kailangan sa restaurant? You've been with me all day. Eh, nandiyan naman si Mang Roman. He could take me home. Mukhang matatagalan pa ako dito eh.
Paulina, hindi ka ba pupunta sa taping ni Adriana?
Ah, kaya na ni Karl yun. Nandun na siya. Sila nang bahala.
Ah, ano nga bang plano mo sa asawa mo? Hindi ka ba natatakot na meron na siyang maalala?
Okay lang. Nakausap ko yung mga P A mo kanina eh. Ang sabi nila hanggang mamayang gabi ka raw. Kaya hanggang mamaya akong magbabantay.
Um, Dad, si Mang Roman nasaan? Kasi naiwan ko sa sasakyan yung phone ko eh.
Inutusan ko sa restaurant eh.
Inisip ko nga yun eh.
Eh bakit hindi mo siya libangin sa ibang bagay? O kaya, bigyan mo ng ibang mapagkakaabalahan. Hmm. Eh, yung isa mo pang problema, paano na?
Sino yun?
Gusto mong ayusin ko ang ilong mo? Oo. Iniwan ako ng asawa ko para sa mas bata at mas magandang babae. Gusto ko siyang mabawi. Naaawa ako sa anak ko. Ayoko siya mawalan ng ama.
Magagarantiya ko ang pagganda mo. Pero
Ang buhay mo, nasa sayo na yan. Hindi dahil sa gaganda ka, babalikan ka ng asawa mo. Kaya ako nga ito ginagawa eh. Ito lang ang alam kong paraan. Marami ka pang test na dapat gawin bago ang procedure. Pwede na ba natin simulan ngayon?
Eh, sino pa? Eh, di si Natalia. Sino pa?
Kailan ba ako nawala ng plano? Maghintay ka lang.
Brad, si Adriana nakita mo ba?
Ah, parang nakita ko po siya dun sa may parking area.
Salamat ah.
Sige po.
Pagkatapos nito, kakain tayo fried chicken. Ayos?
Saan ba kayo nagmana kundi sa... Kuya ninyo, di ba?
I'm not wasting any more of my time on you. Bahala kung pakipot ka.
Dad? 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 Okay ka lang? Okay ka lang ba, Dad?
Okay lang. Parang sumakit lang ulo ko eh. Halika na.
Sige, Dad.
O sige, ako nang bahala. Padadala ko na lang bukas. Yeah. O sige, sige. I have to go. I'll talk to you tomorrow. Okay, bye-bye.
Hi. Ah, sino yung kausap mo?
Business partner ko, may inihingi lang ng mga papeles.
Mm,
Oh. You look tired.
Medyo. Meron kasi akong pasyente dun sa clinic, gustong magpaayos ng ilong niya.
And?
And palagay ko, hindi yun ang problema niya. May iba siyang problema na hindi niya sinasabi sa akin.
Ano kaya yun?
Sir, may nakita po akong mga family album doon po sa kwartong pinalinis nyo. Eh, maalikabok na po eh.
Um, o sige, ilagay mo na lang doon sa bodega.
Ah, wag. Ah, lagay mo na lang sa study. Gusto kasi makita mga pictures ng mga bata.
Okay.
Okay.
Doon na lang sa study, ha?
Opo.
Nasaan nga pala si Stefano at si Calvin?
Kung gusto mo, pwede kitang turuan magbasa.
Talaga?
Oo naman.
Salamat ha!
Alam mo, kapag ngumingiti ka, may kakaiba akong napapansin. Ayan.
Ano yun?
Hindi ko alam eh, pero may napapansin talaga.
Si Calvin, ang sabi niya, pupunta siya sa home. Si Stefano, as usual, hindi ko alam kung saan lupalo pumunta.
Giorgio, pwede ba? Huwag mo masyadong paghigpitan si Stefano. Ano ba napag-usapan ninyo?
Wala. Dinner? Kain tayo.
Okay. Pero i-check ko muna yung mga emails ko, ha?
Sige, hurry up, ha?
Okay.
Alright.
Sa totoo lang, nahihiya akong ngumiti sa ibang tao. Kasi nga, nahihiya ako kasi may peklat ako sa mukha.
Alam ko na. Kapag ngumingiti ka, galing sa puso. Sana magagalit ah. Pero, ano bang nangyari sa mukha mo?
Ah, kasi sabi ng tatay ko noong bata ako, nagkasunog sa lugar namin. Eh, ako lang mag-isa sa bahay. Si tatay nasa trabaho. Si nanay naman nasa labas ng bahay. Kaya ayun, nasunog muna yung kabilang parte ng mukha ko bago ako nasagip ng kapitbahay namin. Wala naman akong matandaan sa mga nangyari.
Ano, okay ba?
Okay na okay, Miranda. Ang galing mo.
Salamat.
Saka sobrang ganda mo.
<laughs> Ay, salamat. Buti naman bumalik ka na.
Nakakamiss din kasi, kahit layo kasi ng Dubai eh.
Oo nga.
Pero at least nakakaipon naman kahit konti. At least meron.
Giselle! Halika.
Oo, meron naman.
Para naman meron akong pang-tawag sa'yo.
Bakit po? Giselle, tingnan mo nga yung nanay mo. Bumabalik na naman sa dati. Hindi pa nga nakapagbabang luksa. Rumarampa na.
Promise kita. Basta, tatawag ulit kita.
Ha?
Promise yun.
Ah, sige, salamat. Sige na, sige na, sige na. Alis ka na. Bye! Mm. Ano? Ba't nandito ka pa sa labas gabing-gabi na? Nagluto ka na ba ng ano? Panghapunan? Ha?
Nakabili na po ako ng pansit.
Mm, sige na, ihain mo na yan. Nagugutom ako. Bilis! Bilis! Ay, alam pa eh. Susera naman to. Ba yan? Hi, Nay! You're looking so beautiful tonight!
Calvin? Calvin?
Ate Natalia, matulog na tayo. Uwi na si Kuya.
May pera na tayo, ha? Kaya kita ilayo sa nanay mo.
Saan kinuha to?
Sabihin na lang natin nagpabugbog ako ng dahil sa pera na yan.
Ganyan talaga si Kuya. Basta mahal niya, nagpapabugbog.
Ay, yung mga pinagkainan ko, hugasan mo na. Ha? Ano pang tinatanga-tanga mo dyan? Sige na!
May gusto lang po akong malaman, Nay. Sino po yung kasama niyo kanina? Tsaka, ano po yung sinasabi nila na bumabalik daw po kayo sa dating gawi?
At sino namang chismosang demonyitang kapitbahay natin ang nagchichismis sa akin? Ha?
Wala po, wala po.
Ikaw, huwag ka nga nakikisawsaw sa mga ginagawa ko sa buhay ko. Ang trabaho mo lang, pagsilbihan ako. Ha? Nagkakaintindihan ba tayo, ha?
Nag-alala lang naman po ako sa inyo, Nay eh.
Eh, pwes, iba ang pagkaabalahan mo, wag ako.
So, ang breast augmentation nakaschedule sa Monday, seven A M.
Hi.
Katapos yung... Ay, okay ka lang ba, Karl? Parang malalim ang iniisip mo. May nangyari ba sa taping ni Adriana?
Wala naman. Kaso meron akong gustong itanong sa'yo eh. Meron ba akong alagang maliit na lalaking bata bago ako nagkaroon ng amnesia?
Tita, anong ginagawa niyo dito sa kwarto ko?
Caloy?
Ayos. Ayos sa ayos.
Ano ka mo?
Wala. Um, kanina lang, may sumagi sa isip ko eh. Maliit na bata naglalaro ng robot niya tapos mahilig siya magsalita ng ayos.
Caloy? Ano nangyari sa inyo? Ang tagal kitang hinanap. Bakit kayo naghiwalay ng kuya niyo?
Tita, Calvin ho yung pangalan ko.
Caloy, hindi makakapagsinungaling ang litratong yan. At hindi ka rin makakapagsinungaling sa sarili mo.
Yung babae, naaalala mo pa?
Hindi na, pero hindi naman siya nawawala sa isipan ko eh. Ano ba talaga nangyayari sa akin? Bakit parang... Parang yung utak ko gustong... Meron siyang maalala na pilit niyang gustong maalala.
Baka naman customer mo lang yan sa restaurant, Karl.
Paulina, hindi. Dahil nararamdaman ko, malapit sa puso ko yung dalawang tao na yun.
Caloy, anong nangyari?
Magkikita ho dapat kami ni Kuya Karl sa airport. Papunta na ho kami ni Ate Cindy sa Singapore.
Ito ang passport ninyo, ha? Ito yung ticket. Ikaw na bahala kay Caloy. Babalik ako. Ha? Huwag kayong alis dito. Babalik ako.
Hindi pa tayo pwedeng umalis. Wala pa si Kuya. Sabi niya babalik daw siya eh.
Dahil umaasa ho ako na dadarating si Kuya. Hinabol ho ako ni Ate Cindy.
Kuya Karl! Nay! Kuya Karl! Nay! Kaloy!
Nasagasaan ho siya.
Ate Cindy! Ate Cindy! Ate Cindy! Ate Cindy! Ate Cindy!
Namatay at nilibing na lang si Ate Cindy. Pero ni anino ni Kuya Karl, hindi ko nakita. Hanggang paalisin na lang ho ako doon sa tinitira namin.
Tay, miss na miss na kita. Sana kahit nasaan ka man, lagi mo kami babantayan ni Nanay. Mahal na mahal kita, Tay.
Kung tinupad sana ni Kuya Karl yung usapan namin, hindi sana mamamatay si Ate Cindy. Hindi ako magpapalaboy-laboy sa kalye. Hanggang ngayon, nandito pa rin ho sa dibdib ko yung galit. Sama ng loob ko kay Kuya Karl.
Bumibilis ng pag-andar ng mga plano natin. Effective ang drama ni Caroline. At alam mo ba, nakaschedule na siyang operahan ni Natalia.
Kinuha ng asawa ko yung anak ko. Tulungan. Kailangan ko mabawi ang anak ko. Tulungan mo ako, Doktor.